Hello mga plantito-plantita. Good morning po, good day po sa inyong lahat at maray na aga man po sa sakuyang mga parahiling digdi sa Bicol. At sa gabos-gabos na po sa lahat-lahat po ng aking mga viewers, good morning po. At ngayong araw po naman na ito ay ayan, sa tagal po ng aking pagbablog, parang ngayon ko palang uh, gagawin na itrim or ayan, bawasan ng mga sanga itong aking mga croton na nakatanim po dito sa boundary sa may tabi po ng bakod. Ito po kasi ay Uh, naging matagal po yung pagtubo nito dahil nga po sa uh, lagi silang natutubigan, kaya ayan, uh, kahit na paano ganun pa man ay nakasurvive naman sila at kailangan ko na silang putulin para magpantay-pantay po at magkaroon po ng maraming sanga. Pero syempre bago po ako magpatuloy sa pagkakat nito, sa pagtitrim nito hanggang sa matapos ko po, ay welcome back po ulit muna dito sa aking munting channel, M J Nagrampa Channel. Ako po si Joy, ang inyong certified plantita, at sobra pong nakaka-enjoy na ikat po yung mga sanga po dito sa may bakod ko at nakakatuwa na yung mga kulay nila ay ang gaganda at makukulay po ang mga dahon. At eto nga po mga plantito-plantita, mas okay na rin po na talagang maputulan ko na din ito. Kasi pag tinitingnan ko po siya sa labas, pag nandyan ako dumadaan, sabi ko hindi pantay-pantay yung ano, yung taas. At sabi ko mayroong leggy, mayroong naiiwanan. Kaya sabi ko, ah, total po malinis naman na dyan, wala na masyadong sagabal sa pagdadaan-daan ko. Ah, yun po, sabi ko, ah, itrim ko na, ah, para yung nasa iba, yung iba po na medyo mababa, makakuha din po ng, ah, init, yung sinag po ng araw, nang sa ganun po makahabol po <laughs> sila dito sa ibang matataas at malalago na. Sobra din pong ano, tiyaga talaga sa pagtatanim kasi itinanim ko po yan dyan yung unang hilera. Bali po isang hilera lang yan dati. Ah, natanim ko yan, hindi pa po ako nagbablog. At siguro po mga twenty nineteen, mga ganyan po. Basta hindi pa po ako noon nagbablog. Kung hindi po twenty eighteen, twenty nineteen, ganyan po. Yung bakod po dyan ay kawayan pa. Sabi ko, ah, itong mga kruto na ito, it-, itatanim ko dito sa may tabi para pag nabulok kako yung kawayan na bakod, sila na lang yung magiging bakod, iipitin na lang para makatipid sa kawayan. Kaso yung nangyari po, hindi naman ganun kadali pong nag-grow, nag-improve itong mga halaman. At yun nga <laughs> po, sa kadahilanan pong, alam nyo na po yun at lagi ko naman pong nababanggit. Kaya nakailang try po akong tanim. Ah, pag nakita ko pong may nabubulok, may namamatay, tiyaga na naman po akong magtanim.
Hanggat nung ano po, nung twenty twenty-two, ah, di ba po nagpapatubo ako noon at bumibili ako ng mga cutting na pinapatubo ko. Ah, nagpatu- yung mga sobra po doon sa patubo ko na mga cutting ng croton, idinubli ko po dyan, kaya mukha po siyang makapal tingnan. Bale, yung part po na yan, ah, galing doon sa kanto, doon sa pinag-umpisahan kong putulan, yung Victoria Queen, hanggang po doon sa may bago din dumating dito sa may croton garden ko, bali doble po yan. Ah, dalawang hilira po ng croton yung style po ng tanim ko dyan. Hindi lang po ganun halata na dalawa siyang hilira kasi nga po, hindi naman sila ganun super kalago. Iba po talaga yung ano, tingnan nyo po sa bahagi po na yan. Sabay lang naman po yan nung pagtanim ko doon, pero tingnan nyo po ang baba. Kasi may, maliban po sa, ah, lagi sila dyan may tubig pag tag-ulan, may malaki po kasing puno ng malubago at saka nalilima na din po ng ibang halaman. Kaya napag-iwanan po talaga. Kasi ito pong croton ay talagang gusto po na, gusto po talaga nila yung hangga't mama, hangga't maaari po ay nakakakuha po ng sapat na sinag ng araw para po talaga, ah, maging silang malago, makukulay. Pero hindi naman po maiiwasan sa ating mga garden na may mga ganitong, may mga ganito pong pangyayari na ganyan po may naiiwan. Kasi may mga halaman po talaga mabibilis lumago, mabibilis tumaas. Tulad po ng mga, ah, heliconia. Yung heliconia plant dyan, parang natanim ko po yan kung hindi po katapusan ng twenty twenty-two, ah, first quarter ng twenty twenty-three. Ayan, hindi, kung hindi po dyan sa dalawa. Ibig sabihin po, ah, super bilis pong lumago talaga nung mga heliconia, heliconia plant. Ah, kahit naiistakan din sila ng tubig, pero naunahan talaga nila pong lumaki si croton. Kasi po talagang, si heliconia naman po, okay lang naman kasi silang itanim sa hindi naiinitan masyado. Talaga pong mabilis din sila lumaki at lumago. At ito nga pong si croton, siguro po kung ito po ay direct sunlight at hindi po nalililiman ng kahoy, siguro po sobrang yayabong na po niyan, yayabong at makukulay. Kasi tingnan nyo naman po yung iba kong croton dito sa aking mini croton garden na mga from Mindanao na tinanim ko po noong twenty twenty-three po ba or last quarter ng twenty twenty-two. Ang kukulay po ng dahon, ang gaganda ng kulay kasi talagang full sunlight po yung nakukuha nila. Talagang direct sunlight talaga sila. Kaya sobrang ganda. Ito kasi ayan, mga nalililiman na, pero ganun pa man po ay okay lang. Kasi hindi po talaga yan maiiwasan sa ating garden. At Ang iba po dyan namamatay din, pero talagang tinatiyagaan ko po kasi sabi ko, hindi pwedeng hindi ko palitan. Kunwari po may namatay dyan, ah, hindi po pwedeng pabayaan ko na hindi ko palitan kasi magiging sobrang awang or sobrang luwag ng distansya. Kasi po, iyang part po na yan, nandito na po ako niyan sa may, ayan, si Prinkle, Prinkle Croton. <laughs> Ayan na po yung nakikita nyo po. Nasa part na po ako niya ng bakod sa may croton garden ko po. Ah, ya, nandyan na po ako sa bahagi na yan at hindi po double ang croton dyan. Hindi ko na po talaga dinoble kasi marami na pong nakatanim dyan na mga croton po na mga binili ko po sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kaya hindi ko na po dinoble kasi sabi ko marami ng croton. Kumpara po kasi doon sa may dulo, dinalawang hilira ko po kasi iba rin naman yung ayos doon ng pagtatanim ko po ng mga halaman. Doon po ay mayroon pong prutas at mayroon pong, ah, gumamela. Dito naman po, mostly croton at nandyan din yung variety ko din ng donya. <laughs> Ayan, nandyan po sa bahagi po na, bahagi po na yan. Kaya kung tayo po may namamatay po sa ating mga tanim na halaman, ayan, palitan na lang po natin. Huwag po tayong, ah, masyadong malungkot. Although nakakalungkot po kasi syempre nagpagod tayo, nagbigay tayo ng oras sa pagtatanim at excited tayo makita silang malago, maganda. Pero may mga pagkakataon pong namamatay, nalalanta, okay lang po yun. Pag ganun po yung nangyayari dito sa garden ko, sa mga tanim kong halaman, iniisip ko na lang po na siguro malas yun, ah, instead na mapunta sa amin ay sa halaman na lang po. Kasi marami din po akong halaman na namatay. Pero po, ang iniisip ko po, okay lang na sa halaman, wag lang sa tao. Tulad po nung ano, hindi ko pa kasi napakita, yung mag-garden tour po ako dito sa aking garden, siguro po isang three weeks ago na po o mag-iisang buwan na ba yung mag-garden tour ako. Di ba po mayroon akong halaman yung yellow bush na halaman po na kulay yellow yung bulaklak, yung malapit po, yung nandoon po sa may croton garden, nakatabi din po ng croton. Di ba po nakita nyo sa video ay malago siya, marami siyang bulaklak. Tapos one time nakita ko na lang po, patay na, tuyo na, tuyong-tuyo na po yung mga kat-, yung katawan, yung mga sanga. Sabi ko sayang naman. Pero sabi ko siguro matinding malas yung sana yung dadapo sa amin or sakit, pero, ah, nandito na sa plant. Sabi ko ito namang yellow bush na plant ay mayroong mabibilhan sa ibang mga garden. Sobra lang po akong nanghihinayang <laughs> pag mga croton. Mayroon din po akong namatay na croton. <laughs> Yung nakapat ko po yung, ah, turtleback red, yun po yung namatay. Sobrang sayang kasi from Mindanao po yun eh. Mindanao or Bisaya. Ang hirap din po makabilo, makabili nun at dito po sa amin sa Bicol, Ah, usually, ang mga croton po dito ay yung mga ordinary at bihira rin nga po yung may mga tinda ng mga croton. Sa kadahilanan po, sanay dito sa amin, pag sinabing croton or San Francisco ay pwedeng hingiin. Sobra silang nanghihinayang kung bibili pa sila ng ganong halaman na pwede naman mahingi. Hindi po nila naiisip na sobrang ganda ng croton. Kaya nga po binabakod ang croton sa kadahilanan po na sobrang ganda ng kanilang dahon at pwede po silang pang-display, pwede silang itanim sa bungad na mas lalo pong magiging attractive at maganda po yung ating bakuran. Kumbaga, sila yung mga pang-unahan, mga pang-front. Kasi yung mga aralia plant po, alam naman po natin na pwede rin silang pambakod. Pero usually po doon sa mga aralia plant ay mga green. Kumpara po dito sa croton, kumbaga sila yung pangunang bungad sa ating bakuran. Na bakuran pa lang po, pag tinitingnan, wow, ang kulay naman ng bakuran nila. Wow, ang ganda ng halaman. Doon pa lang po sa bakuran, pag nakita po yung mga nakatanim po doon na mga croton, mapapawaw na po talaga tayo, yung makakakita, yung, yung dadaan. Kaya minsan naiisip ko, sobrang ano, sobrang liit. <laughs> Liit ba? Tama ba yung ano ko? Yung parang hindi ganun ka ano si croton, parang ah, bakod lang yan. Parang ano lang, ganun lang yung ano dating ni croton. Kumpara sa ibang plant talagang tinetreasure, eh, talagang ah, masyadong ah, tawag nito, ah, iniingatan at saka pinapahalagahan talaga. Pero pag itong si croton, ang nakikita ko kasi uh, ano nito, pag may mga tao, ah, bumili ka niyan, Joy, sabi, sabi sa akin, bumili ka yan, pwede mo naman yan mahingi, bumili ka pa niyan. Sabi niya, sasabihan ako ng ganyan. Sabi ko naman, ah, kahit binabakod itong si croton, ay napakaganda talaga po nito. Batid naman po natin ito kasi talagang ito yung parang mga ninuno na halaman. <laughs> Ayan. Parang wala pa yata ako, ayan halaman na ito, itong uh, Croton San Francisco plant. Kasi maliban po talaga sa ano ito, uh, matibay sa init. Talaga pong pag napabuhay na po natin sila, uh, talagang hindi naman dinapuan ng malas, talagang tuloy-tuloy po. Lalo pag sobra pong direct sunlight, sobra po nating mai-enjoy ang kulay nila. Ma-amaze po tayo ng paulit-ulit at hindi po tayo masasawa ma-amaze sa kanila. Kasi ito naman po, pwede naman itanim sa pot, pero kung ipapat po natin, mas maigi po kasing malaki, malaki yung pot. Kasi nga, woody itong halaman na ito. <laughs> Pag maliit yung pot natin, ah, hindi masyadong naaangkop kasi yung mga ugat nila pag napuno na, pwede naman. Depende naman po sa atin yun, depende sa inyong mga plantito-plantita, kung ano po, kung ano po yung prepare nyo. Ako po kasi, Ah, dito sa akin siguro, ah, kasi may space naman po ako kahit papaano. Pero doon po sa nasa mga city, mga nasa syudad, mas maigi po siguro na nasa pot, pero medyo malaki-laki din po para ah, lumago din, tumaas at hindi masyadong maging, ah, yung masikipan, masikipan yung mga ugat. Kasi pag maluwag yung napagtataniman, mas malaki yung chance na lumago sila, tumaas, kumpara doon sa maliit lang po yung pot. Saka mas maganda pag malaki. At pag nakapat naman po, maganda din kasi po pwede po natin i-ano, ilipat-lipat, yung mag-a-arrange-arrange tayo sa garden, weekly. May mga ganun po yung dati kong amo sa Cavite. Weekly po talaga, every time na magde-day off siya or basta po weekend, ah, talagang palipat-lipat po siya ng halaman, pati po yung tanim. <laughs> Pati po yung pagkakatanim at nililipat niya po talaga. May mga ganun pong klase ng plantita na parang hobby na po nila yung kahit buhay na, tumutubo na yung halaman ay nililipat po talaga nila, palipat-lipat sila. Kumbaga yun yung, ah, satisfaction nila sa paghahalaman na hindi sila ganong kakontento na hindi nila galawin yung halaman, na i-steady lang sa isang lugar. Tulad ko, ah, ini-steady ko lang sa isang lugar. Bihira ko naman silang galawin kung talagang kinakailangan. Pero yung nga po, nakwento ko doon sa dati kong pinagtrabahuhan yung amo ko. Ilang taon lang ba ako noon? Ah, teenager pa lang ako. Ah, siguro mga ano lang ako noon, mga fifteen or ayan, fourteen. Tapos po, hindi naman namamatay yung plant. Kasi magaling din po siyang mag-ayos. Hindi naman namamatay yung mga halaman kahit weekly niya nililipat. Pero maliit lang po yung ano nun eh, yung garden niya kasi nga po subdivision yun. Pero nakita ko sa kanya at na-realize, na-realize ko ngayon na iba-iba po talaga ang way ng plantita. Kaya kung ako man po, ah, ganito yung way ko, <laughs> may mga nakaka-relate naman sa pamamaraan ko ng paghahalaman. Kasi ayan, depende po yan talaga sa ating, ah, preference. Kasi may mga taong mahilig sa mga indoor plants. Ako po, hindi ako ganun kahilig sa mga indoor plants. Mas mahilig po ako sa mga outdoor plants kasi sila po yung talagang mga low maintenance. Magigi low maintenance sa pagdidilig at sa pag-aalaga. Pero minsan high maintenance din kasi pag sobrang lago na sila, kailangan natin silang i-trim, kailangan natin silang bawasan para naman, ah, maging ulit silang presentable. At ayun, ah, nakakatuwa lang po na tayong mga plantita at plantito, may iba't iba po tayong katangian na kumbaga po nagagamit po natin sa ating pagkahilig sa mga halaman. Na talaga pong ako po sa sarili ko, ah, hindi ko na po, ah, napapansin ang oras. Pag minsan po nakakape ako, minsan hindi pa ako nag-almusal, talagang nasa garden na po ako, sabi ko nga.
Napakaswerte ko at ang sarap ng buhay ko kahit lagi akong pagod, pero talagang hindi ko alintana ang oras. Halos napakabilis po ng oras na lumilipas pag nasa garden po ako. Mamalayan ko na lang. Sabi ko parang kumukulo na yung tiyan ko, parang ang hapdi ng tiyan ko. Sabi ko alas diyes na pala. Ayan, papasok na ako niyan para kumain, kung ano lang pwedeng kainin, kung anong pwedeng prituhin, kung may tuyo, kung may itlog, yung mga madaling maluluto lang. Tapos iinom ng kape, tapos balik sa garden. Yun na po yung naging routine at buhay ko tong mga halaman ko. At natutuwa naman po ako na nagagampanan ko yung obligasyon ko sa kanila kasi hindi po pwedeng itanim na lang natin sila. Kahit hindi naman sila dinidiligan, hindi ko naman po dinidiligan tong mga halaman na to kasi naka-direct ground sila. Pero yun po, ah, ang ginagawa ko na lang pag-maintain sa kanila, ayun, pag magdadamo, and then po, alisan ng tuyong dahon at kung parang matutumba sila dahil sa mabigat na yung sanga, kailangan bi-, ah, lagyan ng suporta. At kung kailangan na rin itrim at bawasan ng ibang sanga, ah, yun po yung magiging maintenance. Kasi ito naman pong aking garden ay simple lamang po, ah, hindi naman, ah, hindi naman siya tulad ng ibang garden talagang, ah, sobrang detel-, detalyado at, ah, mamahaling garden. Ito pong aking garden ay talagang literal po na garden na garden na sa pangprobinsya. <laughs> Ayan. At talagang isang uri ng pangprobinsyang garden ang style po ng aking pagtatanim, yung pagme-maintain ko. At, ah, ito la, ito yung aking, ah, kaya, kayang gawin at nai-enjoy ko naman na naibibigay ko naman yung best ko, ah, bilang plantita sa mga halaman ko. Lalo ngayon, ayan, mas mabilis pong lumago itong plants po dito sa may kabila pong side kumpara po doon sa may kabila kasi medyo may mataas-taas naman ito ng konti dito sa part po na yan na hilira po ng croton. Kaya mas dito wala ng tubig, mas nahuhuli pong mawala ng tubig doon sa kabila. Kaya tingnan nyo po, mas malago po itong bahagi na ito. At ayan, patapos na po si Plantita Joy sa paggugupit po dyan. At ang ipapakita ko po na sa inyo, uh, yung kabuuan na nung nagupit na po itong mga croton ko. At dito pa lang po ay magpapasalamat na ako, mag-a-advance thank you na ako sa inyo, sa pagsama nyo, sa pakikipagkwentuhan nyo sa akin. Kasi feeling ko nandyan lang po kayo sa harap ng camera, ah, naki-, na-, nakikinig at ayun, nagpapalitan po tayo ng kuro-kuro, <laughs> ng idea, ng, ah, ng ano, yung mga karanasan natin sa paghahalaman. Ayan. Kaya pasensya na po kayo kung ayan, parang ang tagal, seventeen minutes akong nakipagkwentuhan sa inyo. Ah, grinab ko na lang din po itong chance na ito para mas matagal ko po kayong makausap. <laughs> Ah, kahit lang dito na lang, kahit dito po sa ano, ayan. Salamat pong marami sa napakatagal ko ng mga viewers na sumasama sa akin. At, ah, hindi nagsasawa. <laughs> Hindi nagsasawa sa boses ko, ayan.
Eto na po mga plantito-plantita ng matrim ko. At maganda po talaga yung uh, mang apat-apat na pagtabi-tabihin yung croton pag ganito po yung uh, space. At pag tumubo po talaga makapal. Tulad po nito, apat na puno po ito na pinagtabi-tabi ko po. At ayan, tingnan nyo po, oh, uh, makapal siya. At eto nga po yung uh, kabuuan hanggang po doon sa dulo. At eto naman po sa kabila, dito sa may boundary, sa may right of way. Dito po, mababa yung croton dito na pag-iwanan po dahil sa nagi talaga pong sobrang shaded na, hindi na sila naiinitan. Ayan, dito, ito po mga plants naman na ito. Dito po ito sa may boundary, sa may right of way. Ito po, hanggang na po ito doon sa dulo. Para po hindi sila maging leggy at magkaroon po ng maraming sanga.
Ayan, maraming salamat mga plantito plantita sa pagsasama niyo po sa pagtitrim ko. Sa pagtitrim ko po nitong mga croton variety ko po na halaman dito sa aking mga boundaries sa may bakod. Maraming salamat po sa mga subscriber na dadagdag, sa lahat po ng aking mga viewers, sa mga nagko-comment, nagla-like and nag-share. Thank you so much po sa inyong lahat and God bless you all po.